Welcome to Puncak Modi.
Welcome back sa Will Health Tips.
Labing isang dahilan kung bakit tinatawag na superfood ang malunggay. Alam nyo ba na maraming benepisyo ang malunggay na makakatulong sa kalusugan ng iyong pamilya? Ang malunggay ay talagang isang superfood. Mahilig ka bang kumain ng gulay? Isa ang malunggay sa kilalang pinakahitik sa benepisyo para sa katawan o kalusugan ng pamilya. Mayaman sa bitamina at sustansya ang dahon ng malunggay, kilala rin sa tawag na moringa, lalo para sa mga bata, at pati na rin sa mga mommy. Alamin dito ang mga benepisyo ng malunggay. Marami nang naglalagay nito sa kanilang pagkain, at maging sa mga gamot. Hindi pa gaanong kilala o sikat ang malunggay lalo na sa mga bansa sa kanluran, pero sa Pilipinas, nagsimula ng kilalanin ng mga nutritionist, doktor at mga paaralan ang mga benepisyo ng malunggay. Itinuturing na nga itong superfood ngayon. Ang malunggay o Moringa oleifera ay isang tropical tree na karaniwang tumutubo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ito ay kilala rin sa mga tawag na moringa, ben oil tree, clarifier tree o drumstick tree sa Amerika at mga bansa sa kanluran, lamo sa China, Shivega sa Marathi at Sejina naman sa India. Tinuturing itong miracle tree dahil sa dami na nga ng nagagamot nito bilang sangkap sa mga herbal medicine, at naitutulong nito sa kalusugan ng mga bata at mga kababaihan, kapag isinahog sa ulam. Ano ang benepisyo ng malunggay? Kadalasan, makikita natin ang unang benepisyo ng malunggay, lalo na ng mga dahon nito, bilang pagkain. Sa mga ginataang pagkain at maging sinabawan, hindi nawawala ang malunggay. Pero, hindi lang dahon ng malunggay ang maraming benepisyo sa kalusugan. Halos lahat ng bahagi ng halaman at puno nito ay may benepisyo. Kaya tinagurian itong miracle tree. Dagdag pa, ang moringa o malunggay ay malaking source ng protina, bitamina, at minerals. Pero, tandaan din na sa kabila ng mga benepisyong ito, ang mga taong may maintenance na gamot, ay dapat magpakonsulta muna sa doktor nila bago gamitin ang malunggay bilang herbal medicine. Matagal nang ginagamit ang malunggay bilang panlunas o medisina. At dahil na rin ito sa kung ano ang mga benepisyo ng malunggay sa kalusugan at katawan ng tao. May taglay rin itong antifungal, antiviral, antidepressant, at anti-inflammatory na katangian. Mga taglay na bitamina ng malunggay at benepisyo sa katawan ng tao. Nagtataglay ng mga bitamina ang malunggay, na sagot sa katanungan natin kung ano ang benepisyo ng malunggay. Narito ang mga naitala ng Medical News Today na mga benepisyo ng malunggay sa katawan ng tao.
Vitamin A, Vitamin B one o thiamine, B two o riboflavin, B three o niacin at B six, folate at vitamin C, calcium, potassium, magnesium, phosphorus, zinc. Dagdag pa rito, napakababa ng fats content ng malunggay at wala itong dulot na harmful cholesterol. Mga benepisyo ng malunggay sa kalusugan. Narito ang ilang dahilan kung bakit tinatawag na superfood ang gulay na ito. Isa, nakapagpapalakas ng katawan. Dahil sa siksik ito sa vitamins at sustansya, nakakapagpalakas ito ng katawan lalo na sa mga bata na kailangan ng source of energy. Mayroon itong taglay na protein na doble pa sa gatas, potassium na higit pa sa makukuha sa saging, vitamin A na higit pa kaysa sa carrots, at vitamin C na pitong beses pang higit kaysa sa oranges. Kaya naman nakakatulong itong magpatibay ng immune system at labanan ng mga common bacteria. Mayaman din ito sa calcium, kaya nirerekomende na kainin o higupin ang sabaw nito ng mga nanay na nagpapasuso ng kanilang sanggol, para mas maging hitik sa bitamina ang gatas ng ina. Dalawa, mayroon itong medicinal properties na nakakatulong sa paggamot ng diabetes, sakit ng ulo, at iba pa. Mabisa itong nakakagamot sa sakit ng ulo, migraine, at iba pang sakit ng katawan. Napatunayan na rin ang malaking tulong ng malunggay sa pagpapababa ng blood sugar, kaya't nakakatulong ito sa diabetes. Nilalabanan din ito ang intestinal worms o bulate sa mga bata, lagnat, at hika. Tatlo, nakakatulong sa metabolism. Habang lumalaki, mabilis at aktibo ang metabolism ng mga bata. Pero kapag nagkasakit, nawawalan sila ng gana at humihina ang kakayahan ng katawan na tunawin ang pagkain para maging energy, kaya't nakakatulong ang pagkain ng malunggay dahil sa taglay nitong sustansya. Mabisang pampagana at panunaw ang malunggay, dahil na rin sa taglay nitong fiber, kaya't makakatulong sa pagbigat ng timbang at paglaki o pagtangkad, habang nakakatulong din sa anumang digestive problem tulad ng hyperacidity at ulcer. Kung gusto namang mabawasan ang timbang lalo na pagkapanganak, malunggay rin ang dapat isahog sa kinakain dahil sa mayaman ito sa fiber. Ang mabilis na metabolism kasi ay makakatulong sa pagtunaw ng mga hindi kailangang fats o taba sa katawan. Bukod pa rito, mayaman din ang gulay na ito sa amino acids na nagpapatibay ng cell development ng isang bata. Apat, masisiguro ang kalusugan ng atay at kidney. Mayroon din kasing detoxifying potential ang dahon ng malunggay kaya't nakatutulong ito sa atay at kidney natin. Lalo na kung mahilig pang kumain ng mga pagkaing maalat at mga junk food, malunggay ang tumutulong na ma-detoxify ang ating katawan.
lima. Mabisang panlaban sa impeksyon. Kilala rin ang dahong ito sa taglay nitong anti-inflammatory properties, lalo na kapag nasa powder form. Mabisang panlaban o panggamot sa ubo at sipon, at iba pang karaniwang impeksyon sa sistema. Kabilang na rin ang pagpapahupa ng sakit at maga ng mga joints at tendons. Anim. Protektado ang mga mata. Palagi bang nakatutok at nakatitig sa electronic gadgets, computer o T V ang inyong mga anak? Ito ang pangunahing nakakasira ng mga mata o paningin. Mayaman ang malunggay sa vitamin A, kaya't siguradong makakatulong ito sa kalusugan ng mga mata. Ang ginagawa ng iba ay pinapakuluan ang dahon at iniinom na parang tsaa. Pito. Nakakatulong sa paggaling ng mga sugat. Likas ang kakulitan at kalikutan ng mga bata, kaya karaniwang nasusugatan o nagkakapasa ang mga ito. Subukang gumamit ng malunggay powder sa mga sugat, para mas madaling gumaling ito. May mga nagtatapal din ng pinakuloang dahon nito sa mga sugat, pasa, rashes at iba pang skin irritation dahil epektibo rin itong gamot. Mayaman kasi sa vitamin A, C at E ang malunggay kaya't nakakatulong ito sa kalusugan ng ating balat. Ito kasi ay may antibacterial at antifungal properties. Mapapansin din ang kagandahan ng kutis kapag madalas kumakain ito. Ginagawa itong paste para ipahid sa balat. Di na kailangang gumastos si mommy para sa mamahaling skincare products. Dikdikan lang hanggang maging paste o cream, at ihilamos sa mukha o ipahid sa katawan, lalo na sa mga tuhod at siko. Babala, kung mayroong sugat na may nana o senyales ng matinding impeksyon, kumonsulta muna sa doktor bago ito pahiran o lagyan ng malunggay at iba pang halamang gamot. Walo. Pati mood swings, napapawi o nababawasan dahil sa malunggay. Bata man o si mommy na bagong panganak, minsan ay moody o paiba-iba ang nararamdamang emosyon. Ayon sa mga scientists, malaki ang natutulong ng pagkain ng malunggay para maibsan ang mood swings at anxiety ng isang tao. Siyam. Nakakapagpaganda ng buhok. Mayaman ito sa mga bitamina at amino acids na nakakatulong sa pagkakaroon ng keratin, isang uri ng protein na pangunahing bahagi ng pagkakaroon ng malusog at magandang buhok, at mabilis na paghaba at pagtubo nito. Dagdag pa rito ang mabisang panlaban nito sa pagkakaroon ng balakubak, lalo sa mga bata. Sampu. Mabisang antioxidant. Antioxidants ang kailangan para labanan ang cancer. Siksik sa antioxidants ang gulay na ito, kaya't kung sasabayan pa ng healthy lifestyle at regular na ehersisyo, protektado rin tayo sa cancer. Labing isa. Para sa mga mag-asawang nagpaplanong magkaanak, mabisa rin ito para sa reproductive health. Ang dahon ng malunggay ay mayroon ding taglay na aphrodisiac properties para makatulong sa libido at pampagana sa pagtatalik. Nakakatulong din ito na maparami ang sperm count sa pangmatagalang panahon na pagkain nito.
Disclaimer: ang Will Health Tips Group ay hindi nagbibigay ng medikal na payo, diagnosis o paggamot. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat sa iyong lahat. Kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, pakishare at pakisubscribe po ng channel na ito. Ingatan po natin ang ating katawan para makaiwas po tayo sa malalang sakit. Diyos mabalos saindo gabos.